Mayroon bang mas pangunahing tanong kaysa rito? Ano ba talaga ang hinahanap ng tao? Hindi kayamanan? Hindi kapangyarihan? Hindi tagumpay na sinasamba ng lipunan. Sa pinakaugat, sa pinakapayak na anyo ng ating pagkatao, iisa lamang ang hinahanap ng lahat, ang mahalin at ang mahalin pabalik. Ngunit bakit tila napakasimple ng pangungusap at napakakomplikado ng katotohanan? Bakit tila ang bagay na natural at likas ay nagiging pinakamahirap makamtan? Ang sinabi ni Alan Watts ay malinaw. Ang tao ay sabik sa koneksyon. Hindi siya nilikha upang mabuhay ng nag-iisa. Ngunit sa bawat yugto ng kanyang paglalakbay, siya'y natitisod sa parehong bitag, ang pagkalito sa pagitan ng pagmamahal at pag-aari, sa pagitan ng tunay na kalinga at ng mapanlinlang na kontrol. Isipin ang isang sanggol. Hindi niya alam ang pera, hindi niya alam ang ambisyon, hindi niya alam ang politika. Ngunit sa kanyang unang iyak, ang kanyang unang hininga, may panaghoy na nakatago roon. Mahal mo ba ako? Tatanggapin mo ba ako? Sa bawat tao na lumalaki, ang tanong na ito ay hindi nawawala. Nag-iiba lang ng anyo, mula sa batang humihingi ng yakap, hanggang sa kabataang naghahanap ng pagtanggap, hanggang sa matandang umaasang hindi siya malilimutan. Ngunit iisa lamang ang ugat, ang sabik na pangangailangan na mahalin. Ngunit narito ang kabalintunaan. Kapag ang tao ay sabik sa pagmamahal, siya ay nagiging alipin ng ilusyon. Hinahanap niya ang pagmamahal sa lahat ng maling lugar. Hinahanap niya ito sa mukha ng kasikatan, sa dami ng tagasubaybay, sa mga papuri at aplauso. At sa tuwing natatanggap niya ang pansamantalang palakpak, pakiramdam niya ay saglit na siya'y minahal. Ngunit mabilis ding lumilipas ang palakpak. At muling lumilitaw ang katahimikan, at doon, sa katahimikang iyon, naririnig niya muli ang kanyang matagal ng tanong. Totoo ba ang pagmamahal na iyon o isang anino lang ng pansamantalang pagkilala? Ayon kay Alan Watts, ang pag-ibig ay hindi maaaring sapilitang makuha. Hindi mo ito maaaring bilhin, hindi mo ito maaaring ipilit, hindi mo ito maaaring itali. Kapag sinubukan mong ariin ang isang tao, para bang pinipilit mong hawakan ang tubig gamit ang kamay. Mas lalo mong pinipiga, mas lalo itong nawawala. At hindi ba ganoon din sa ating buhay? Sa pagnanais nating mahalin, madalas ay nililimitahan natin ang kalayaan ng iba.
Gusto natin silang manatili, gusto natin silang tumingin lamang sa atin, gusto natin silang maging sagot sa lahat ng ating pangungulila. Ngunit sa bawat pagpilit natin, ang mismong bagay na inaasam natin ay unti-unting lumalayo. Kaya nga't sinabi ni Watts, ang pagmamahal ay parang isang sayaw. Hindi mo maaaring itulak ang kapareha para makasabay. Hindi mo rin siya maaaring hilahin ng pilit. Kapag ginawa mo iyon, mawawala ang musika, mawawala ang harmoniya. Ang tanging paraan upang manatili sa sayaw ay ang makinig, ang gumalaw kasabay, at ang hayaang dumaloy ang ritmo. Kung gayon, ang tunay na pagmamahal ay hindi paghahari. Ito'y pagbibigay ng espasyo, hindi ito isang hawla. Ito'y isang hardin kung saan parehong lumalago ang dalawang kaluluwa, magkatabi, ngunit hindi kinakailangang magkadikit palagi. Ngunit bakit napakahirap itong isabuhay? Bakit sa kabila ng lahat ng ating pagnanais na mahalin at mahalin pabalik, madalas ay nauuwi tayo sa sakit, sa tampuhan, sa hiwalayan, sapagkat madalas ay nakalimutan natin ang pinakamahalagang bahagi, na ang unang hakbang ng pagmamahal ay ang pagtanggap sa sarili. Kung hindi mo kayang mahalin ang iyong sarili, kung patuloy mong tinatanggihan ang iyong mga sugat at kahinaan, paano mo aasahan na ang iba'y tatanggapin ka? Hindi ba't marami sa atin ang naghahanap ng pagmamahal hindi bilang kagalakan, kundi bilang kanlungan mula sa sariling pagkapuot? Hinahanap natin ang yakap ng iba upang takasan ang ingay ng sariling isipan. At sa ganitong paraan, ang pagmamahal ay nagiging pagtakas, hindi kalayaan. Ngunit narito ang paalala, kapag dumating ang tunay na pagmamahal, ito'y hindi nangangako ng kaligtasan mula sa lahat ng sakit. Ito'y hindi garantiya ng perpektong kasiyahan. Sa halip, ito'y isang paanyaya, paanyaya na makasama sa paglalakbay ng isa't isa sa gitna ng kabutihan at kahinaan. Ito ang dahilan kung bakit ang mga salitang mahal kita ay hindi kailanman dapat magkahulugan ng akin ka. Ang tunay na kahulugan nito ay nakikita kita. At sa kabila ng lahat ng iyong sugat, pinipili pa rin kitang mahalin. Kung gayon, marahil dapat nating itanong sa ating sarili, ang pagmamahal ba na hinahanap ko ay isa lamang pantakip sa aking sariling takot? O ito ba'y tunay na pagnanais na makibahagi sa buhay ng isa pang nilalang ng walang pag-aari, ng walang kondisyon, sapagkat ang pinakamalalim na antas ng pagmamahal ay hindi nakatali sa kapalit, hindi ito transaksyon, hindi ito kontrata?
Ito'y pagbubukas ng puso, kahit na walang kasiguraduhan, kahit na maaaring masaktan. At marahil dito natin mauunawaan ang sinabi ni Watts, na ang tao sa kanyang pinakapayak na anyo ay nagnanais lamang ng dalawang bagay, ang mahalin at ang mahalin pabalik. Ngunit para mangyari iyon, kailangan muna nating alisin ang mga maskara ng takot, ng pagmamay-ari, ng ilusyon. At dito, sa unang bahagi ng ating paglalakbay, naiwan ang isang tanong. Kung ang pagmamahal ay hindi pag-aari, kung ito'y kalayaan, handa ba tayong magmahal ng walang garantiya? H. Handa ba tayong buksan ang puso kahit may posibilidad na masaktan, sapagkat doon nagsisimula ang tunay na pag-ibig? Alan Watts sa Pinakapangunahing Pagnanais ng Tao, ang mahalin at mahalin pabalik, ikalawang bahagi. Kung susuriin natin, ang mundo ay umiikot sa isang hindi nakikitang uhaw. Isang uhaw na hindi natutugunan ng tubig, hindi natutugunan ng pagkain, hindi natutugunan ng ginto. Ito ang uhaw ng tao na makaramdam ng pagiging kabilang, pagiging mahalaga, pagiging minamahal. Ngunit tingnan mo ang lipunan ngayon. Mayroon tayong mga teknolohiya upang magpadali ng komunikasyon, mga cellphone, social media, virtual na koneksyon. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, bakit mas laganap ang kalungkutan? Bakit mas dumami ang mga tao na nagsasabing sila'y napapaligiran ngunit hindi nakikita? Isipin mo ang isang kabataang lumaki sa gitna ng mga likes at followers. Sa tuwing may nagre-react sa kanyang larawan, pakiramdam niya ay saglit siyang tinatanggap. Ngunit sa oras na tumigil ang mga notifikasyon, bumabalik ang tanong, kung wala akong ipinapakita, kung wala akong nilalabas na imahe, may magmamahal pa ba sa akin? Ito ang pinakamatinding panganib ng modernong panahon. Napagkakamalan natin ang atensyon bilang pagmamahal. Napagkakamalan natin ang validation bilang koneksyon. At tulad ng sinabi ni Alan Watts, ito ay isang ilusyon na walang laman. Ngunit bakit ganoon? Bakit tila mahirap paniwalaan na maaari tayong mahalin ng walang dahilan? Marahil dahil mula pagkabata, tinuruan tayo ng kondisyon. Kung matalino ka, tatanggapin ka. Kung maganda ang grado mo, mamahalin ka. Kung mabait ka, saka ka lamang may halaga. At unti-unti, natututo ang tao ng isang mapanganib na aral, na ang kanyang halaga ay nakatali sa kanyang performance, sa kanyang itsura, sa kanyang tagumpay.
Kaya't nang lumaki siya, dala-dala niya ang parehong sugat, kung hindi ako sapat, hindi ako mamahalin. Ngunit ano ang sinasabi ng tunay na pag-ibig? Na ang pagmamahal ay hindi gantimpala, na ang pagmamahal ay hindi medalya na iginagawad kapag natugunan mo ang pamantayan ng lipunan. Ang pagmamahal ay isang pagkilala, isang simpleng pagsabi, naririto ka at sapat na iyan para mahalin kita. Ngunit napakahirap paniwalaan ito, hindi ba? Sapagkat natuto na tayong magtago. Nagsusuot tayo ng maskara, ng kasuotan, ng kasikatan, ng tabing ng tagumpay, ng mga ngiti na hindi totoo, sa pag-asang baka sakaling mahalin tayo ng mundo. Ngunit ang nakalulungkot na totoo, kahit gaano karaming maskara ang isuot natin, hindi iyon kailanman makapupuno sa tunay na uhaw. Dito pumapasok ang pilosopiya ni Watts na ang tao ay hindi dapat maghintay na dumating ang pagmamahal bilang gantimpala mula sa iba. Sa halip, dapat niyang simulang buksan ang kanyang sarili sa posibilidad na ang pagmamahal ay umiiral na, hindi bilang bagay na hinihingi, kundi bilang agos na dumadaloy. Isipin mo ang ilog, hindi ito nag-iimbak ng tubig para sa iisang halaman lamang. Ito'y dumadaloy, nagbibigay buhay sa lahat ng madaanan nito. Ganyan din ang tunay na pagmamahal, hindi ito nakatali sa pagmamay-ari, kundi sa pagdaloy. Ngunit narito ang tanong, kung ang pagmamahal ay isang ilog, bakit natatakot tayong hayaan itong dumaloy? Sapagkat natatakot tayong masaktan, natuto tayong maglagay ng pader, magtayo ng mga depensa, maghanda ng mga kondisyon. Sinasabi natin, mamahalin kita, pero siguraduhin mong hindi mo ako iiwan. Mamahalin kita, pero huwag mo akong saktan. At sa bawat kondisyon na iyon, unti-unti nating pinapatay ang likas na kalayaan ng pagmamahal. Ngunit ano nga ba ang tunay na sakit? Ang masaktan dahil nagmahal o ang hindi kailanman nagmahal dahil sa takot? Marahil ito ang pinakamalaking tanong ng tao. At dito, pinapaalala ni Watts, ang pagmamahal ay laging may kasamang panganib dahil ang pagbubukas ng puso ay katumbas ng posibilidad ng sugat. Ngunit gayon din, ito lamang ang tanging daan upang tunay na mabuhay. Isipin ang isang hardin. Kung nais mong magkaroon ng bulaklak, kailangan mong itanim ang binhi.
Ngunit kasabay nito, tanggapin mong may posibilidad ng bagyo, ng peste, ng tagtuyot. Hindi ka makapagtatanim kung ang nais mo lamang ay kasiguraduhan. Ganoon din sa pagmamahal. Kung naghahanap tayo ng walang sakit na pag-ibig, ang totoo ay naghahanap tayo ng ilusyon. Sapagkat walang ganitong pag-ibig. Ang tanging tunay na pagmamahal ay yaong handang harapin ang parehong saya at lungkot, parehong pag-usbong at pagguho. At marahil ito ang dahilan kung bakit ang pinakamalalim na pangungusap sa lahat ay hindi mahal kita kung, kundi mahal kita kahit na, mahal kita kahit hindi ka perpekto, mahal kita kahit may sugat ka, mahal kita kahit may posibilidad na bukas ay magbago ang lahat, sapagkat ang tunay na pagmamahal ay hindi kontrata. Ito'y pananampalataya, isang paniniwala na sa kabila ng lahat, ang pagbubukas ng puso ay mas mahalaga kaysa sa pananatiling ligtas. Ngunit tingnan natin ang mas malalim na dimensyon. Hindi lamang personal na relasyon ang tinutukoy dito. Maging sa lipunan, sa pamayanan, sa ugnayan ng mga bansa, ang ugat ng kaguluhan ay iisa, ang pagkauhaw sa pagmamahal at pagtanggap. Kapag ang tao ay hindi naramdaman na siya'y kabilang, hinahanap niya ito sa ibang anyo, sa kapangyarihan, sa digmaan, sa pananakop. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, iisa lamang ang tinig na naririnig. May magmamahal ba sa akin kung ipapakita ko kung sino talaga ako? At dito natin mauunawaan na ang simpleng pangungusap, ang mahalin at ang mahalin pabalik, ay hindi lamang usapin ng dalawang tao. Ito'y usapin ng buong sangkatauhan. Sapagkat kung ang lahat ay tunay na mararamdaman na sila'y mahal, na sila'y tinatanggap, hindi ba't mawawala ang inggit, ang galit, ang poot na bumabalot sa mundo? Ngunit paano magsisimula? Magsisimula ito sa individual. Magsisimula ito sa iyo. Magsisimula ito sa simpleng hakbang ng pagbubukas ng puso, una para sa iyong sarili at pagkatapos para sa iba. At kaya, muling lumilitaw ang hamon. Kung totoo ngang ang tao'y sabik mahalin at mahalin pabalik, handa ba tayong simulan ito hindi bilang paghahanap, kundi bilang pagbibigay? Alan Watts, sa pinakapangunahing pagnanais ng tao, ang mahalin at mahalin pabalik, ikatlong bahagi, narito tayo sa pinakahuling yugto ng ating paglalakbay.
Sa dalawang unang bahagi, tinalakay natin ang uhaw ng tao sa pagmamahal, ang ilusyon ng pag-aari, ang panganib ng kondisyon at ang katotohanang ang tunay na pag-ibig ay kalayaan. Ngayon, tanungin natin, ano ang ibig sabihin ng mahalin at mahalin pabalik? Hindi lamang bilang individual, kundi bilang bahagi ng isang mas malawak na kabuuan. Ang buhay ay parang isang orkestra. Bawat isa sa atin ay may sariling instrumento, ang iba'y plauta, ang iba'y biyolin, ang iba'y tambol. Mag-isa, ang bawat isa'y may tunog, ngunit ang tunay na musika ay nangyayari lamang kapag ang lahat ay nakikinig at tumutugma sa isa't isa. Ganyan din ang pag-ibig. Maaari kang mabuhay ng hiwalay, maaari kang manatili sa sariling mundo, maaari kang magpatugtog ng sarili mong nota. Ngunit kung nais mong maramdaman ang kabuuan ng buhay, kailangan mong makinig, makisabay, makiisa. At ito ang ibig sabihin ng mahalin at mahalin pabalik. Ngunit pansinin natin, ang musika ay hindi laging perpekto. May maling nota, may sablay na himig, ngunit hindi ibig sabihin nito'y walang halaga ang buong tugtugin. Sa halip, ang mga kamalian ay nagiging bahagi ng kagandahan dahil doon natin nakikita ang kabuuan ng tao, hindi bilang makina, kundi bilang buhay na nilalang. Ganyan din ang pagmamahal. Hindi ito tungkol sa pagiging walang kapintasan. Ito'y tungkol sa pagtanggap na may mga araw ng saya at may mga araw ng sakit. Ngunit sa kabila ng lahat, ang musika ng dalawang kaluluwa ay nagpapatuloy. Ngunit paano natin maisasalin ang pilosopiyang ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Paano ba talaga mahalin nang hindi umaasa ng kapalit? Ang sagot ay marahil simple, ngunit mahirap gawin: magsimula sa presensya. Kapag kausap mo ang isang tao, huwag isipin kung ano ang makukuha mo sa kanya. Makinig ng walang intensyon na sumagot agad. Tingnan siya ng hindi hinuhusgahan. Pakinggan hindi lamang ang kanyang salita, kundi pati ang katahimikan sa pagitan. Dahil doon, mararamdaman niyang siya'y tunay na nakikita. At hindi ba iyon ang pinakamalalim na pagnanais ng tao? Hindi ang maging perpekto, kundi ang maging nakikita sa kabuuan, sa kahinaan, sa kalakasan. Subalit narito ang mas matinding hamon: hindi sapat na mahalin lamang ang mga taong madaling mahalin. Hindi sapat na mahalin lamang ang mga taong kaayon ng ating kagustuhan.
Ang tunay na pagsubok ay mahalin kahit ang mga taong sugatan, kahit ang mga taong mahirap intindihin, kahit ang mga taong minsan ay sumasakit. At bakit? Sapagkat madalas ang taong pinakamahirap mahalin ay siya ring pinakanangangailangan nito. Kung kaya't ang tanong, kaya mo bang magmahal hindi lamang para sa iyong kasiyahan, kundi para sa paggaling ng iba? Ngunit hindi ba ito mapanganib? Hindi ba't kapag nagbukas tayo ng puso, maaari tayong maabuso, masaktan, maloko? Oo. At dito pumapasok ang karunungan, ang pagkakaiba ng pagiging bukas at pagiging bulag. Ang pagmamahal ay hindi nangangahulugang pagtanggap ng lahat ng uri ng pananakit. Ang pagmamahal ay hindi pagsuko ng sariling dangal. Sa halip, ito ay pagkilala na kahit ang ibang tao ay sugatan, kaya pa rin silang unawain nang hindi kinakailangang hayaan silang sirain ka. Iyon ang sinasabi ni Watts. Ang pagmamahal ay hindi laging matamis. Ito'y malalim, komplikado, at minsan masakit. Ngunit doon nakikita ang kanyang katotohanan. At kung iisipin, hindi ba't ito rin ang sikreto ng kalikasan? Tingnan ang araw at ulan. Hindi natin laging gusto ang ulan, ngunit kung wala ito, mamamatay ang mga pananim. Hindi natin laging kaya ang init, ngunit kung wala ang araw, mawawala ang buhay. Ang kalikasan ay hindi lamang pagbibigay ng kasiyahan, kundi pagbibigay ng balanse. Ganyan din ang pag-ibig. Hindi ito lamang koleksyon ng mga ngiti at halakhak. Ito rin ay pagtitiis, pag-unawa, at minsan ay pagluha. Ngunit sa kabuuan, ito ang bumubuo ng paglago. Kung gayon, ano ang ibig sabihin ng mahalin at mahalin pabalik sa pinakamalalim na antas? Ito'y hindi lamang pagtanggap ng pagmamahal mula sa kapwa. Ito rin ay pagkilala na ang buong buhay ay isang anyo ng pagmamahal, na sa bawat hininga tayo'y minamahal ng kalikasan, na sa bawat umaga tayo'y muling tinatanggap ng mundo. Na kahit sa gitna ng ating mga pagkakamali, patuloy pa rin tayong pinahihintulutang mabuhay. At kung makikita natin ito, magsisimula tayong mamuhay ng may pasasalamat. At mula sa pasasalamat, dadaloy ang pagmamahal, hindi sapilitan, kundi likas. Sa huli, marahil ito ang pinakamahalagang tanong. Kung ang pinakamalalim na pagnanais ng tao ay mahalin at mahalin pabalik, handa ka bang magsimula? Hindi bukas, hindi sa susunod na taon, kundi ngayon.
Handa ka bang magmahal nang hindi hinihintay ang kapalit? Handa ka bang makita ang tao hindi ayon sa kanilang maskara, kundi ayon sa kanilang kaluluwa? Handa ka bang tanggapin ang panganib ng sugat, kapalit ng posibilidad ng tunay na koneksyon? Sapagkat, tulad ng sinabi ni Alan Watts, ang buhay ay hindi paghahanap ng kasiguraduhan. Ito'y pagyakap sa kawalang katiyakan. At ang pagmamahal ay ang pinakamataas na anyo ng pagyakap na iyon. Sa dulo ng lahat ng ating paglalakbay, kapag nawala na ang kayamanan, kapag humina na ang katawan, kapag natapos na ang lahat ng tagumpay, iisa lamang ang tanong na mananatili. Ako ba'y minahal? At ako ba'y natutong magmahal? At marahil, kapag dumating ang huling hininga, ang pinakamagandang sagot ay ito. Oo, ako'y minahal. At higit sa lahat, ako'y natutong mahalin, nang walang pag-aari, nang walang kondisyon, nang walang takot. At doon makikita natin na ang pinakapangunahing pagnanais ng tao ay natupad na. Ang mahalin at ang mahalin pabalik. Pagtatapos, at ikaw, habang nakikinig ngayon, handa ka bang buksan ang puso? Hindi bukas. Hindi kapag handa na ang lahat. Kundi ngayon, sapagkat ang tunay na pagmamahal ay hindi kailanman naghihintay ng tamang sandali. Ito ay naririto, humihinga, kumakatok.